Masyado naman madali ang labang yan. Tiyak, papatayin ako ni Nami mamaya.
Eto na! Si Roronoa Zoro ng One Piece, akala nyo kilala nyo na siya? May mga sikreto pala na siguradong ikagugulat nyo. Una, alam mo ba na ang pangalan niyang Roronoa ay galing sa totoong pirate na si Francois L'Olonnais? Oo, legit pirata sa history, kaya pala legit din siyang mamaw. Pangalawa, si Zoro dapat daw originally kasali sa crew ni Buggy the Clown. Buti na lang hindi natuloy. Imagine mo, yung pinakaseryosong swordsman, sidekick ng payaso? Parang si Luffy nagtrabaho sa perya. At pangatlo, kahit laging naliligaw si Zoro, siya lang ang Straw Hat na nakapatay ng Sea King mag-isa. Kaya kahit lost siya sa mapa, never lost sa laban. Parang tropa mong hindi marunong mag-Waze, pero siya pa ang unang makakarating sa inuman. Kung gusto mo pa ng ganitong anime trivia, like at subscribe ka na. Baka bukas, marunong ka na ring mag three sword style, kahit kutsara at tinidor pa gamit mo.